Ah, mga kabakal, habang nga palang naghuhukay yung dalawa kong katulong habang tinatapos, ah, magpuputol naman tayo ng bakal. Number sixteen, ang laki niya, oh, ito. Ang haba naman ay, bali, ginawa na natin isang metro. Pero ang butas natin ay eighty by eighty ang luang. Kaya ginawa natin isang metro, kikiluan natin ng, lalagyan natin ng dawil na kilo ang kabilang dulo ng, ng twelve centimeter sa pinakadawil. Ah, bago nga pala tayo mag-umpisa, ay huwag niyo kalimutang i-like, i-share at i-subscribe at pindutin ang bell ng bago kong channel. Ah, uumpisa na natin magputol. Sa nga pala, ah, sumukat na tayo dito ng isang metro. Tutok na lang tayo dito sa kahoy. Pantay naman dito, nilagyan na natin stopper para tutok na lang tayo ng tutok. Hindi na tayo hindi na tayo hila ng hila ng metro. Yan o, yan. Hanggang dito lang tayo. Yan o. Hindi na tayo hihila ng hihila ng metro. May stopper na doon o. Tutok ulit tayo. Tutok na lang. Yan. Ah, mga kabakal, ganyan lang kasimple. Tutok lang tayo ng tutok doon. Puputulin nga pala natin ito ay eighty piraso, eighty, eighty pieces. Gawa ng walong butas yan, uh, kada isang butas ay sampu, sampu nito ang papasok.
Ayan mga kabakal, naputol na natin ng, naputol na natin ng eighty piraso. Pagkikilo naman tayo, kikiluin natin yung kabilang dulo. Ah, mga kabakal, ah, uumpisa na nga pala natin ang pagkilo ng parelya, kabilang dulo. Ang gagamitin nga pala natin ay gumawa na lang tayo ng bender dahil wala tayong magaling na, na klase na kiloan. Kaya natin, ginuhitan natin dito sa dulo. Hindi na lang natin tatapat. Ah, ito nga pala magandang exercise natin yung mga lalaki sa umaga. Para pawisan. Mano-manong pagkilo ng ng parelya. Malaking bakal to, di, di sa size ng ating ginamit. Ah, ma mga kabakal, oh, ito nyo, pati barita, dalawang purpose na paggamitan. Isa sa hukayan, isa dito sa pagkilo natin ng bakal, bender. <laughs> Tatlo pala, oh. Tatlo, oh. Pwede pang upuan. Pag mamamahinga. Ah, yan na nga pala mga nakilo natin.
Ayan mga kabakal, isa na. Tatapos na natin ng eighty piraso, ng kilo. Susunod naman natin dito, eh, bubuuin na lang natin. Ang ginagawa natin ay step by step. Bago mabuo. Ito na ang eighty last ball. Pag nabuo naman natin, nailagay na natin sa butas, siguro susunod naman natin ay pagbuo ng anilyo ng poste. Ah, ayan mga kabakal, bubuo na tayo ng parilya. Ah, gumawa nga pala tayo ng steel hook. Kiniluan natin dulo. Steel hook ang tawag dito. Siya natin gagamitin pampilot ng kawad, gawa matitigas ang kawad. Pag pliers eh masakit sa kamay, tapos mat ma matagal. Matagal tayo maka makapilot. Ayan, uh, umpisa na natin ang pagbubuo ng parilya. Ah, ayan mga kabakal, nakabuo na tayo. Ganito lang ang pagbuo. Walong piraso itong bubuuin natin ito. Palagyan natin sa poste. Ah, ayan mga kabakal, natapos na natin ang walong parilya. Ah, siguro hanggang dito na lang muna. Dahil hindi pa natin hindi pa natin may ihuhulog sa mga butas ang ang mga parilya natin ginawa dahil hindi pa tapos ang hukay ng asintada. Ah, abangan na lang niyo sa sunod na video natin gagawin ang paglalagay natin ng parilya kasabay na ng pagtitindig natin ng mga poste. Ayan, hanggang dito na lang muna.